Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at andito na naman ako sa aking panibagong recipe na isi-share sa inyo guys. For today's video, magluluto tayo ngayon ng chicken halang-halang. So naglagay na ako dyan ng oil, garlic at saka onion. At isut lang natin at lutuin natin hanggang sa lumabas yung aroma ng ating garlic at saka onion. At pagkatapos, ilagay na natin ang ating uh, chi- chili at saka ginger. So, lutuin din natin yan ng two minutes para manunuot yung lasa. At pagkatapos niyan, ilagay na natin yung ating chicken. Chicken strips pala yung ginagamit ko dyan guys. Slice ko lang yan ng maliliit. So pagkatapos niyan guys, halu-haluin lamang natin hanggang sa malu- maluto konti yung manok na ating uh, nilagay dyan. At pagkatapos, lagyan natin ng salt or asin, black pepper or paminta. Charot. At pagkatapos, lagyan din natin ng chili powder. Pwede din kayong gumamit ng more chili. At pagkatapos din, nilagyan ko na din yon ng chicken powder. At pagkatapos, i-mix natin ng mabuti hanggang sa mahalo yung mga seasonings na nilagay natin. At pagkatapos, ilagay na natin yung coconut milk at one can of water. Doon na din ako naglagay ng tubig sa kana, ano, sa coconut milk. At pagkatapos, lagyan na natin ng dalawang red chili na labuyo. At pagkatapos, takpan natin ng three minutes. At after three minutes, yan na ang ating chicken halang-halang. And lagyan natin yan ng vegetable or papaya or pwede ding yung dahon ng chili. Wala akong dahon ng chili kaya yan lang yung nilagay ko. At pagkatapos, tikman muna natin kung tama na ba ang kanyang timpla. Kung hindi naman tama ang timpla, lagyan ninyo ng seasonings. Ang nilagay ko dyan is chicken powder. At pagkatapos, i-cover natin at lutuin natin ng one minute. At after one minute, ready ang ating chicken halang-halang. So, i-transfer na natin sa ating malinis na lalagyan. So, yan na guys ang aking recipe na i-share sa inyo. Sana magustuhan nyo ang aking recipe for today, ang chicken spicy or chicken halang-halang. Masarap siya sa malamig na panahon. So, nilagyan ko pala yan ng fried garlic. Optional lang yan guys kung gusto nyo. So, yan na guys ang aking recipe for today. Sana nagustuhan nyo at maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo pa, palagi sa akin. At thank you Lord sa lahat ng mga blessings na binigyan niyo sa akin ngayon.
So ito na guys, ang aking chicken halang-halang na niluto ngayon for today's video. Yan guys, so titikman ko na kung ano ang lasa. At kung masarap ba, kung pasado na ba. Kung pwede na ba ako maging chief cook. Ah! Wow, ang sarap guys, ang anghang niya, promise. Mm. Sabaw pa lang, ulam na. Mm. Tapos rice.